Pangalawa. Pangatlo. Ganun pa rin. Ay, ibang klase pre. Parang ano. Malaki-laki to. Two finger. Re-release din natin. Good morning mga laupan. Dito na kami sa ano, sa spot ulit ng zhuwei. Rest back lang kami. Ayan. Bibili lang muna kami ng pagkain. Time check, 9:02. Today is July 19, 2024. Ayan, mga laupan, no? Almusal muna kami dito sa High Life. Ito almusal natin. Saging. Tapos isang itlog.
Binawas niya pala sa ano. Binawas niya sa...
Ayan, mga laupan, no? Tapos na kami mag-almusal. Nabili na siya parang ng tubig. Dito kami sa High Life. Dito kami yelo.
Nalagay ko doon sa cooler.
Oo.
Hinahanap ko.
Gumagamit ng lure. High tide na high. Ayun o, may nakapwesto doon. Ganda ng pwesto niya oh. Dito kami sa ano, sa dati naming pwesto. Dito sa tapat itong mataas na ano to. Ayun. Dala na kami ng tubig. Tsaka pagkain para hindi medyo malayo doon pag nilakad eh. Ayun, may dalawang Pilipino doon na Pinoy kabayan. Nagamit sila ng ano, ng lure. Tayo gagamit tayo ng micro jig. Ayan. Itong mga nasa taas na to, palubog. Ang ano nila, mga chekwa. Ayan. Set up lang kami mga laupan. Tapos si Parin Chad. Ito yung sa atin. Daiwa. Ah, Ibo. Ibo to. Sa kanya yung mahaba niyang rod. 15 feet yan. Ito yung gamit natin. Kaya mga laupan, oh, nakaset up na tayo. Pain natin hipon. Palubog muna tayo, gawa ng ano. High tide na dito, malalim na, hindi tayo makababa dito. Delikado pag bumaba ngayon. Mamaya tayo gagamit ng ano, metal jig. Pag medyo nakababa na tayo dito. Ito yung pain natin hipon. Ayan. Nakahuli yung chekwa, oh, laki. Laki, laki na nahuli niya. <laughs> Pero diba? Oh, patay. Diba? Laki. Pangalawa.
Okay lang.
Thank you, pre. Release natin, release. Pangatlo. Ganun pa rin. Pero ibang klase, pre. Parang ano. Malaki-laki to. Two finger. Re-release din natin.
Nasa ilalim talaga sila, ano?
Nasa ilalim talaga, pre. Nakakatakot ah. Natunog-tunog. Na-release natin. Pre, thank you.
Ka na lang, guys! Tingnan nyo, what the fuck? Kumagat nga sa akin, isa. Kalit eh. Kahit ibigay mo sa pusa to, sigurado ako, mumurahin pa ako ng pusa eh.